Good morning guys! So ayan, papakita ko na sa inyo yung view dito sa ating room. Ito siya. Good morning! <laughs> Ito. Good morning, El Nido! So yan, breakfast muna tayo. Ooh, ganda ng view. Good morning, El Nido!
El Nido.
Ayan, oh. Hey!
Accommodation pa namin.
<laughs> Good morning! So mag-breakfast muna tayo. Then prepare na tayo later para sa ating uh, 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 island hopping later. Let's go!
Halika, sir.
Good morning guys!
Yun, oh, nakaupo yung dalawa na yun.
So, andito na tayo.
Ay, oo.
Tapos na tayo mag-breakfast.
Namamahinga na sila kasi pagod na.
Kape-kape na lang. Tapos, mag-start na tayo mag-island hopping dito sa El Nido.
Pagod na sa kakapicture. Sandali lang, Nes. Nag-ready pa.
Let's go! Good morning, El Nido! Good morning, El Nido! Woo, ganda ng view, oh. Let's go, guys! Let's go, guys! So, start na ang ating island hopping. Let's go! Ready na ba?
Ah, yes, super.
Yun, no?
Super.
Dala na yung mga pampalit outfit, ah.
Yeah, water.
Yun, no? Wow! <laughs> Let's go!
Here we go.
Yun, guys. So, nandito na tayo.
Start na tayo mag-tour. But kung wala kayong dalang aqua shoes, required ang aqua shoes. So kung wala, dito may rentahan dito for only one hundred pesos. Yan ang insurance. Iwan niyo yung papal kapalit. Tapos balikan nyo later. So ayan. Susukatan si... Ay, sorry, sorry. Ayan. Susukat si Kate at si Hazel. Sorry po ate. Okay, one time lang to ah.
Okay.
Ano ba? Ano ba? Bato, bato, pick. Okay. Ate, bato, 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 pick. Kinakabahan ako.
One more.
Isa na lang. Wait lang. Bato, bato, pick. Oh!
Ah! five hundred!
Let's go guys! Wow! Maalon! Hi!